Good morning, guys. Ayan, mag-unbox tayo ng napakamahal na mga bilihin. Ito lang isang kart ay dalawang karton. Tina. Ayan, yan lang yung mga ano. Sobrang nakakatakot na mga bilihin ngayon.
Para sa doggies.
Mm, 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 mm. Para sa dog. Tapos ito. Ito. Para ano.
Baygon and Racumin for
Tapos ano. Ito lang para sa sasakyan.
mosquitoes and rats.
Pabango. Para sa dog din.
And then for dogs, and then candles, surf, panglaba,
Tapos kandila. Yan. Pero dapat yan hindi na tayo bumili ng powder. Pero kailangan pa din sa mga sa mga ano no. Tapos ito sa dogs namin.
sulfur soap for our dogs,
Yan. Tapos ewan.
for the kitchen,
Yan. Yan. Dish.
para sa kitchen din, surf, para sa kitchen, sa sasakyan, shampoo na hindi healthy kasi itim.
Ayan. Ay, ganun yon.
Hindi din ito ano, healthy because ano, itim.
Paano yun? Ah, ito, ito, ito.
Puro yan ano.
La, pati pala shampoo.
Hindi, hindi daw ano.
Ha? Yung Dove, hindi din?
Ayan yung mga nababasa ko sa mga hindi recommended. Not recommendable.
Yan, ito. Kay, ano yan?
Where's the supply?
Kay Sandra. Nandun na kay Junior. Kay nawala yun kasi yung supply niya.
The ano, wala na kami toothbrush. Another,
Tingnan mo, ito lang, oh.
another candle.
Grabe. Oh, tingnan mo, oh. Kutsilyo, oh.
And here's our kutsilyo.
Magkano lang naman tong kutsilyo?
three seventy-nine.
three eighty.
three eighty. Ate dyan eh.
Tapos ito, downy para sa, ano, sa washing machine kasi first time namin, matatanda na kami, kailangan na ng washing.
Downy. Mga pag naglalabahan. For the first time and forever, we will be will be using washing machine.
Yan. Ah, yan, yung liquid powder.
Gosh, Abel gas.
Yan, ah.
Glade.
Ito sa washing din to para ano.
Sa washing din.
Ito.
Basura din.
Di ba mayroon tayong ano? Mayroon pa tayong ganyan. Itong kan.
Ewan ko na pa.
Ito sa ano, kandila. Ilagay natin tong dalawa.
Oh, para dyan. Ayan, para lagi kang mag-ano dyan ng candle. And then we do have
Tapos ito yung mga baso. Ito na yung mga baso. Oh.
match or posporo.
Anim lang naman yan na baso. Tapos apat lang na tasa. <laughs>
Ito yung kanilang nabili na Baso.
Hmm, ganito lang, mumurahin. Pero mahal, oh, sixty pesos din pala ito.
Simple.
sixty pesos.
How about the, ano,
Tapos itong tasa. O, apat na piraso lang itong tasa, guys. So, magkano?
sus, maliit lang din naman pala.
one hundred ten, oh. one oh nine seventy-five, hundred ten na rin yan.
Oh, let's have coffee.
Yan.
You want some coffee?
Apat na piraso na lang kasi itong natitirang ganitong kulay.
Come and get it.
Gusto niya ganitong kulay. So, yan.
Taupe. What's the color of this one? Is it brown?
Yan lang talaga, ten K. Tapos ito. Ito. Yan, lay. Dalawa. Yan lang. Tapos ito para sa ano, sa akin. Sakto lang. Ito lang ha. Tapos dalawa nito. Nandun na yung isa sa lamesa. Tapos ito, suka.
Dami pa naman yung suka dyan. Yung suka sa...
Hindi yung suka yun para pag mag-inhale.
Ah.
Tapos ay yung miswang kakaiba.
Yan, yan. Suka pang inhale.
Fat and thin. Ano yan, fat and thin?
Fat and thin.
Ayan, miswa.
And fat and thin.
Kasi, ewan ko dyan kung ano yun.
Fat and thin.
Ito.
Ibig sabihin, si taba at saka si payat. Ayan, oh, kasi look at the ano, drawing.
Yan.
It's fat and a thin man.
Ah, kaya pala.
That's the reason why they call it fat and thin.
Kaya pala, pangalan pa lang yan. Ano pala yan?
Thin, I mean not thin. It's thin. The fat and the thin.
Yan, yan. Yan lang. Oh, yan. Tapos yung may dalawang, dalawang itlog doon na cage free na brown. Nasa ref na.
Organic eggs.
Dalawa na tag ten pieces ang isa. Tap, dalawang tinapay gardenia. Yun lang, ten thousand plus.
Konti lang, no?
Grabe. Diyos ko po, paano na lang, Kuya Eddie? Mayroon, bumili siya ng ano. Bumili yung asawa ko ng ano yan. Grabe ang mga bilihin, nakakatakot eh. Yan.
Kaya ang swerte naman may mga paninda kahit pa paano, mga gulay-gulay.
Yan.
Yung hindi bibilhin.
Sotanghon para sa ano. Di ba mayroon pa tayong bihon kalahati na?
I don't know, maybe.
Mayroon pa doon. So, ayan. Toyo. Mayroon pa naman kami doon eh. Ay, mamay mamasita pa pala doon.
Ay, toyo. May mantika pa.
Kaya hindi kami bumili ng mantika. Kasi mayroon pa naman.
Ang dami pa yan. Mantika. Hindi naman tayo laging nag
Ay, open na pala yun.
Alin?
Yung mantika. Ayun guys, oh, kasi wala kaming maano.
Yung isa, wala pang ano yan.
Naka-open eh.
May isa dyan yung ano, yung open. Ayan, oh. Ayun, wala pa yun.
Anong wala? Ayan oh, may bawas na oh. Ayan oh, naka-open.
Naka-open na ba? Hindi pa.
Mm-mm. Open na nga nila ko.
Oh, baka na ano lang yan. Nagkamali lang kasi ata ng pagkuha.
Yan, pero ano. Tapos mayroon pa kami ditong Knorr liquid seasoning. Tapos may toyo pa. Para lang ba yan hindi...
Meron kaming suka.
Ay, mayroon pa pala din toyo din oh.
Hmm.
Ito, konti na lang kasi yung suka dahil ginagawa niyang ano. Pag mag-in, mag-inhale ba.
Ay, yung suka. Ayan, white.
Mm-mm.
The silver is the one.
Mm-mm. So, ayan.
The silver is the one one.
Yan lang. Ano po bang iba-iba naman yung more, yung presyo nung ano, iba din yun, yung mga pinamili niya ng mga butane, ganun.
Oo, kasi sa handyman.
Iba-iba yun, doon yun. O, doon yun. Ano guys, yung bahay namin, bahay kubo. Kita kahit munti. Para hindi anuhan ng daga. So, yun lang.
Ang bahay na kubo.
Grabing kunti lang pala ng ano, no?
Ha?
Ng pinamili.
Tapos sampung libo na.
Mahigit.
Eh, sobra pa yun.
Ayun guys, oh, nagaano siya, oh.
Kasi di ba bumili ng ano? Ng mga butane pa. Ano pa yung pinamili ni Junior?
Oh, mahal din yun. Ayun, oh, ma- beef. Mag-ano siya, mag beef steak at saka maglulumo.
Beef steak.
Bigyan natin si kuya.
Oo. May mamigay din kayo kay kuya dyan sa kabila. Namimigay din naman sila ng biko, ng ano.
Oh, di bigyan mo ng lomo, Jin.
Ha?
Kaya beef steak si kuya din doon.
Ah, oo. Kahit pa paano naman ay.
So, yan. Bye. Maraming maraming salamat. Ayan ang bahay kubo namin na samok.
Ganun talaga pagkakubo.
Bye.